Ah, mga lods, oh. Bale, ito yung pinakabago niya. Nagandahan dito mga lods, may rubber yung ano nila. Pogi oh, bagay na bagay mga lods. Yo, what's up mga lods? Welcome back sa aking channel. So today is na-release na yung bagong mags ng ano, R C B, yung para sa Aerox, which is yung S P eight hundred. So ayun, since ang tagal na natin inaantay itong mags na to, papunta na tayo doon para syempre magpapalit ng mags.
Nice.
<laughs> Halos same lang din siya dun sa lumang R C B na pang Aerox eh, which is yung R B six. Kasi six spoke pa rin siya. May mga konting differences lang sa design, which is yung ano niya, pagkakalam ko yung logo niya ng R C B sa mags, medyo naka-emboss na or naka-emboss talaga siya. Tapos may kulay siya eh, silver ata yung kulay nun. Or depende sa kulay na bibilin nyo. Hindi ko lang alam kung mas magaan na siya dun sa dating R C B. Kasi ang lumabas na mags is ano eh, dalawang uri eh. Yung S B five hundred tsaka S P eight hundred. Kaso sa Aerox walang S B five hundred, sa N MAX lang meron. Ang pagkakalam ko, yun yung, uh, mas magaan. Kaso sadly wala siya sa pang Aerox. I don't know lang kung talagang wala, no. Pero kasi dun sa Inside Racing, nung unang announcement nila sa mga bagong mags nila, wala talaga eh. Walang S P five hundred dun na nakalagay eh. Even yung, uh, mga staff dun sa R C B, ang sabi nila wala daw lalabas na ganun for Aerox eh. Siguro sa mga susunod pa lalabas yun. Pero yung kasi tayo, hindi na tayo makapag-antay <laughs> makapagpalit ng mags. Para kahit papano magkaroon ng new look tong Aerox natin. Kaya magpapalit na rin tayo nun. So for the price naman, depende kasi yan kung saan kayo bibili, syempre. So sikat din naman to sa social media tong shop na to. <laughs> Dito kasi sila Ninong Elotsky, Sila Rody, sila Miko Moto. Sa kanila ko napapanood tong shop na to. So for sure, alam nyo na yun kung anong shop na yun. So ayun lang mga lods, medyo traffic dito. Anong oras na kasi rush hour, oh, four thirty ng hapon. Hindi lang talaga tayo makapagantay. <laughs> Kaya hinabol na natin. Ayan na, dito na tayo mga lods. Ayun oh. MotoSpot. Dito na tayo. Ito, S P oh. S P eight hundred. Sir, good afternoon. Ano po? S P eight hundred.
Uy, ano kulay?
Na puti. Ako po yung nagchat-chat na makulit.
Hindi naman, sir. Ano kulay, sir?
<laughs> Puti po.
Papakapit na to.
Ano po? So, nandito tayo sa MotoSpot oh. Dito dito mga lods oh. Oh. Sarap oh. Ayun, bali six three ang S P eight hundred mga lods. Ayan. Ayun oh, wow. Wow, wow, wee. Ayun oh. Angas. Anong kinaiba nito, boss? Sa dati? Anong pinagkaiba nito?
Yung design, tapos itong logo naka-emboss na, na naka-silver. Tapos yung ayan, yung mga ganun.
Ah, so overall, parang design lang po. Yung sukat, yung bigat, parehas lang. Ah, sige po. Ito mga lods, oh.
Sana all.
Bale, ito yung pinakabago niya. Okay, ito. Parehas lang daw yung weight eh. May libre na rin natang ano to eh. Napasalpak na natin to.
Wala na, wala na, wala na pag-asa. Totally damaged na eh. Totally damaged na.
Tapos may libre silang sticker ito. Hmm, okay. Salpak na natin yan mga lods. <laughs>
So ayun mga lods, uh, dito pala sa MotoSpot, before nila ikabit yung mga piyesang binibili mo or any services na gagawin mo, is meron silang checklist dito. So basically para silang kasa. Yan. So dito dinidiscuss ni Kuya yung uh, regarding sa P M S ko, kung ano yung mga dapat kong gawin. So maganda to para magkaroon ng history and for future reference yung Aerox natin. And after that, uh, nabaklas na ni Kuya yung pipe natin. So sunod na babaklasin dyan is yung rear suspension. Tapos syempre yung swing arm para matanggal niya na yung gulong or yung mags natin. Medyo mahirap talaga baklasin pag yung Aerox N MAX eh. And napansin ko dito na maingat sila sa mga binabaklas nilang gamit natin. So after mabaklas nung gulong sa stock mags natin is pinakita muna sa akin ni Kuya yung bagong ikakabit na mags. So dito pina-double check niya kung meron bang any problem, kung may mga dents, kasi wala akong warranty mga lods pag naisalpak na eh. So maganda may double check. Tapos pinapili niya rin kung ano yung gagamiting tire valve. Maganda dito kasi meron silang nilalagay para masecure eh, yung tire valve natin. Kalimutan ko yung tawag eh. Comment down below na lang. So secure na secure yan mga lods. And sobrang ingat talaga ni Kuya. And I think ano na siya, bihasa na siya dito. After that yun, kinabit na na ni Kuya. Diba? Bagay na bagay mga lods, no? Luminis tignan yung motor natin. Ayun, balik lang ulit yung mga binaklas, which is yung swing arm, yung rear suspension, and yung pipe natin. Tapos nilinisan pa yan or pinunasan pa yan ni Kuya. Kaya kudos talaga sa dito sa MotoSpot. And yun, next is yung harap natin. Binaklas na yun ni Kuya. And while waiting nga pala, meron ako nakita dito ng isang Aerox na naka D R L na Prime, yung P R Y M T. Actually, nag-order din ako nito. Kaso medyo mahaba yung pila nila eh. Gustong gusto ko to kasi lagi ko to nakikita sa Instagram eh.
Ano, pogi, di ba? Linis din ang motor ni Kuya. So shoutout dito. Uh, A C P rin si Kuya sa Parañaque. So, same process pa rin, pina-check ni Kuya yung uh, front naman na mags para makita or ma-double check natin. And maganda dito mga lods is may rubber yung sa tire machine nila eh. So talagang hindi magagasgasan or madadamage yung bagong mags or kahit yung luma pag nagkapakabit ka ng mga gulong. Sobrang ingat nila dito. Diba? And hindi lang yun, uh, nilinis din ni Kuya yung disc plate ko bago niya isalpak para magandang tignan. So, di ba? Hindi naman kailangan yun pero ginagawa nila. So, ayun, kinabit lang agad. Ayan, di ba? Lumabas yung pagka-red nung ano natin, Aerox natin eh. Tsaka yung mags is kitang-kita. Alright. Di ba? Saya mo.
Ayun. Tapos na siya kabit mga lods. Saktong sakto. Pogi. So ayun na. Pogi oh. Bagay na bagay mga lods. Linis tignan ng Aerox natin ngayon. Sakto sa tag-ulan. <laughs> Oh, shoutout sa MotoSpot. So bali ang nagastos natin dito, itong mags, ano siya, six thousand three hundred dito sa kanila. Tapos syempre, di pa kasama yung labor nun. Para sa warranty naman, wala namang warranty to kasi bago mo naman ilabas yan, na-check mo na yan eh. Oh, ayan. Tapos alam ko ang sukat nito two point five ba, tapos yung three point five. So parang mas lumapad yan eh. So parang mas binuka niya yung ah, ano mo, gulong mo. Tapos mas magaan yan kaysa sa stock. Ayan. So ayan lang mga lods. Maraming salamat sa panonood ng video ko na ito. Gusto ko lang i-share to kasi hindi naman to pagmamayabang. Baka kasi iba yung kala nagyayabang ko eh. Gusto mo lang i-share yung happy moments mo, di ba? So ayan. Maraming salamat ulit mga lods. Like and subscribe.